Grabe no? Grabe no? Grabe yung ginawa ni Babalo. Este, <laughs> yung ginawa ni Imee Marcos sa sarili niyang kapatid. Alam niyo guys, dito yung ma, uh, malalaman na hindi na uubra yung sinasabi natin na blood is thicker than water. Dahil dito sa ipinamalas na katalinuhan nito si Imee Marcos, ipinakita niya na mas matimbang iyong political interest niya kaysa sa sarili niyang kapatid. Pero inyo yun. Sinong matinong kapatid ang gagawa ng ganon? Halos ibenta mo na yung sarili mong kapatid doon sa mismong kalaban ng pamilya mo. 'Di ba? Kung sa tingin ni Imee Marcos, eh, magiging bayani siya sa harapan ng mga Duterte supporters, nagkakamali siya. Dahil dito pa lang, kung sa sarili niyang kapatid, ginawa niya, ginawa niya ito, itong pambabalahura, pambabalasubas, panlalait, o kahit ano pang pwede mong i, uh, sabihin. Sa tingin niya kaya, mapagkakatiwalaan siya ng mga Duterte supporters? Ito nga, trinaydor niya yung sarili niyang kapatid eh. How much more dito sa mga Duterte? So sa ginawa niyang ito, malabo na na um, manalo pa siya sa susunod na election kung um, matutuloy yung tambalan nila ni Sara Duterte na maging vice presidente siya. Siguro ito yung dahilan kung bakit niya nagawa ito na. Ito na yung pinaka last hurrah. Ito na yung pinaka last resort niya na uh, para makita o para uh, maipakita dito kay Sara Duterte ang kanyang uh, pagiging masunuring aso. Kumbaga, na siya ay talagang um, tapat sa kanyang pagkikipag-alyansa sa mga Duterte. Dito pa lang, hindi, hindi, hindi na, hindi na siya aabot sa ambisyon na yon. Dahil para sa mga Pilipino, ang pinaka, ang pinaka, ang pinaka-importante sa lahat ay ang family bonding. At yun ang itinapon ni Ami, Imee Marcos. Siguro pag hindi niya ginawa ito at at at, manan, at, at uh, mag uh, tatakbo pa siya sa next na election, siguro may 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 pag-asa pa siya panalo. Kasi kung tutuusin, talo na siya itong itong uh, last na um, pagtakbo niya kasi nasa twelve na ano siya eh, pang panghuli siya eh. Kung tutuusin, huling-huli na siya, pang pang dose yata siya, 'di ba? Halos um konti na lang ang diferensya niya doon sa sumunod sa kanya. Hindi ko alam kung sino sumunod sa kanya, pero parang konti na lang yung diferensya niya para matalo siya nung um, nasa baba niya.
Kaya wala, wala na. Magugunaw na ang mundo, hindi pa siya mananalo bilang, bilang vice presidente ni Sara Duterte. Mas masahol pa siya dito sa mga magkakapatid na Duterte. Buti nga itong mga Duterte, hindi nila hindi hindi nila isinasa publiko yung mga alitan nilang magkakapatid at sa alitan nila sa kanila sa kanilang ama. Eh pero itong si Imee Marcos, Diyos ko po, balahura. Malala, mas malala siya sa mga Duterte. Grabe. Hindi ko akalain na ganito ang mangyayari sa pagiging loyalista uh, ng pamilya ko. Um, di ko alam kung kung kakayanin pa nilang i um, uh, suportahan itong si Baba na to.